Isang bala, kaya bang simulan nito ang isang pandaigdigang digmaan? Noong Hunyo 28, 1914, isang mahalagang pangyayari ang naganap sa lungsod ng Sarajevo, sa Bosnia. Pinatay ng isang Serbian na si Gavrilo Princip ang Archduke Franz Ferdinand, ang tagapagmana ng trono ng Austria-Hungary. Isang bala ang naging hudyat ng isang pandaigdigang laban. Dahil dito, idineklara ng Austria-Hungary ang digmaan laban sa Serbia. Ngunit hindi ito simpleng laban ng dalawa lang ang sangkot. May kanya-kanyang kakampi ang bawat bansa. Pagsapit ng Agosto 1914, lumawak ang digmaan. Ang Germany ay kumampi sa Austria-Hungary. Ang Russia naman ay sumuporta sa Serbia. Ang France at Britain ay pumanig sa Russia. Sa loob ng ilang buwan, ang maliliit na sagupaan ay nauwi sa malawakang digmaan na lumaganap sa Europa, Afrika, Asia at maging sa karagatan. Sa Western Front, naganap ang tinatawag na trench warfare, kung saan ang mga sundalo ay nagtayo ng malalalim na hukay upang maprotektahan ang kanilang sarili mula sa walang humpay na pag-atake ng kalaban. Ang mga bagong teknolohiya tulad ng makinang baril, poison gas, tangke at eroplano ay nagdulot ng mas matinding pagdurusa. Sa loob ng 4 na taon, milyon-milyon ang namatay, ngunit tila walang nakakalamang sa digmaan. Noong 1917, sumali ang Estados Unidos sa laban matapos palubugin ng Germany ang barkong pampasaherong Lusitania kung saan maraming Amerikanong sibilyan ang namatay. Ito ang nagbigay ng panibagong lakas sa Allies. Nobyembre 11, 1918, sa wakas bumagsak ang Germany. Sa harap ng matinding pag-atake ng Allies at ng lumalalang kagutuman sa kanilang bansa, napilitan silang lumagda sa isang kasunduan ng tigil putukan o armistice. Opisyal na natapos ang digmaan nang pirmahan ang Treaty of Versailles noong Hunyo 28, 1919. Pinatawan ang Germany ng mabibigat na multa at parusa na naging isa sa mga dahilan kung bakit lumitaw ang isa pang mas malagim na digmaan, ang Ikalawang Digmaang Pandaigdig. 20 taon matapos ang World War I, isang bagong pinuno ang lumitaw sa Germany, si Adolf Hitler. Gamit ang galit ng mga Aleman sa Treaty of Versailles, naglunsad siya ng isang agresibong kampanya upang sakupin ang Europa.
Noong September 1, 1939, sinalakay ng Germany ang Poland. Dahil dito, nagdeklara ng digmaan ang Britain at France laban sa Germany. Dito nagsimula ang ikalawang digmaang pandaigdig. Sa loob ng 6 na taon, lumawak ang digmaan. Ang Germany ay nakipagsanib puwersa sa Italy at Japan upang buuin ang Axis powers, habang ang Allies naman ay pinangunahan ng Britain, Soviet Union at Estados Unidos. Mula sa Europa hanggang Asia, mula sa Pacific Ocean hanggang Africa, milyon-milyong sundalo at sibilyan ang naging biktima ng karahasan. Ang digmaan ay nagbago nang sumali ang Estados Unidos noong 1941 matapos ang pag-atake ng Japan sa Pearl Harbor. Kasabay nito, patuloy na umatras ang Germany dahil sa matinding labanan sa Eastern Front laban sa Soviet Union. Noong Mayo 8, 1945, bumagsak ang Berlin at sumuko ang Germany. Natapos ang digmaan sa Europa, ngunit hindi pa dito natapos ang laban. Ang Japan ay patuloy na lumaban sa Asia at Pacific. Dahil dito, ginamit ng Estados Unidos ang kanilang lihim na sandata, ang atomic bomb. Noong Agosto 6 at 9, 1945, pinasabog ng US ang Hiroshima at Nagasaki na nagresulta sa agarang pagsuko ng Japan noong Agosto 15, 1945. Opisyal na natapos ang ikalawang digmaang pandaigdig noong Setyembre 2, 1945, nang lumagda ang Japan sa isang kasunduan ng pagsuko. Sa kabuuan, mahigit 70 milyong tao ang namatay na ginawang ito ang pinakamadugong digmaan sa kasaysayan. Isang bala ang sumindi sa unang digmaang pandaigdig, ngunit isang kasunduan ang nagbigay daan sa pangalawa. Mula sa abo ng digmaan, natutunan ng mundo ang halaga ng kapayapaan. Isang aral na sana'y hindi na muling malimutan.